Ate Daa Online Tutor!
Hello mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa iba't ibang hugis o shapes. Handa na ba kayong matuto? Tara at simulan nating alamin! Mga bata, sa tingin nyo, anong hugis kaya ito? Tama! Circle o bilog. Napakagaling! Ito kaya mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Triangle o tatsulok. Mga bata, sa tingin nyo, anong hugis kaya ito? Tama! Square o parisukat. Mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Rectangle o parihaba. Mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Oval o habilog. Ito mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Pentagon o pentagono. Napakagaling! Ito kaya mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Hexagon o hexagono. Sa tingin niyo mga bata, anong hugis kaya ito? Tama! Octagon o oktagono. Salamat mga bata sa pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo. Thank you for watching!